Lalim daw guys ang siyod, palibasa mainit oh. Ganito lang guys ang pamain nila ngayon oh.
Huwag yan.
Plastic.
Gulo.
Ha?
Gulo.
Ano lang po guys yan, yung plastic na yan, yung ginagamit pang ata. Ito salmon oh. Salmon lang daw guys.
Tayo.
Plastic lang ang gamit niya. Kanya plastic din. Pare, anong pain mo?
Pantiks.
Bantex. Babaw lang sa'yo. Ito lalim Maria ni Parimunsur oh. Sobrang init guys. Uy, karaw. Karaw lang pala yun oh. Uy, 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 uy. Uy. Aray, huwag mong pasilipin pa rin doon sa ilalim at may ano yan, may sisi.
Pwede man pala may makadula.